Namin sa isang araw, ano, isang kilo ang luto namin kasi hindi kami nakakameryenda, kanin lang po tapos lalagyan ng asin.
Hmm.
So, tubig, asin, kainin namin.
Ganun, no?
Opo.
Napansin ko si Lola na nanghihingi sa mga namimili dito. Kaya napag-alaman ko rin sa tindahang ito na dati palang big time o mayaman itong si Lola. Pero bakit nanghihingi siya ng konting tulong para pambili daw ng pagkain at gamot? Nasaan na yung dati niyang karangyaan? Bakit na biglang nawala? Pero sa susunod na makita ko muli si Lola ay aking aalamin ang kanyang nakaraan, kung bakit siya naghirap at namamalimos na lamang. Maraming nakakakilala sa kanya rito na patunay na siya daw ay dating galante at mapagbigay sa kanyang kapwa. Pero bakit ngayon siya naman ang nangangailangan? Ano ang nangyari sa kanilang karangyaan? Bakit siya naghirap ng ganito at nanghihingi na lamang para makakain at may pambili ng gamot? Kaya mga katropa, no, may nakita po akong isang senior na namamalimos. Uh, atin po siyang lapitan at ating kakausapin para malaman po yung kanyang pangangailangan. Ito po siya mga katropa, no, si Lo. La, anong namamalimos kaya?
Opo.
Para saan po?
Sa pagkain, gamot, ulam, yun lang po kailangan ko sa araw-araw. Thousand sa sa Phase one A.
Saan ho ba kayo nakatira? Matagal na po kayo dyan?
twenty-five years na po. Botante po ako dito.
Ah, botante po kayo dito sa Bagtas.
Opo.
Hmm. Ay, yung mister nyo po, ilang taon na?
seventy-six.
Araw-araw kayo nag, ganito, namamalimos?
Opo. Pag hindi po ako magpalimos isang araw, hindi kakain kami.
Ganun ho? Bakit ho?
Wala kaming pera. Walang pambili.
Hindi. Bakit hindi ho kayo lumapit sa barangay?
Mm, minsan po wala eh.
Kasi kagaya nyo, mga senior na. Wala ho ba kayong ano, yung pensyon sa...
Hindi po. Every, every three months, five hundred lang po. Kulang pa po sa gamot.
Eh, isang libo po kayong dalawang mag-asawa.
Opo.
O, eh, gawa ng asawa nyo ay may sakit.
Opo, may glaucoma po sa hindi po sa ganong makano. Kaya minsan na mabalintong kasi maputik po dun sa lugar ko.
Maka, makaaninag. Ah, ano pong pangalan nyo la?
Opelia Lasso po.
Pelia.
Hmm, ilan taon na po kayo?
seventy-two.
seventy-two. Madalas po kayo dito?
Opo, araw-araw po.
Ah, araw-araw po kayo dyan? Ah, di ano no, sa susunod po la, pag nagkita ulit tayo, ah, sasama ako sa inyo, pupunta ako doon sa bahay ninyo.
Opo.
Ano yun, nilalakad niyo po yan mula rito hanggang doon?
Opo.
Araw-araw?
Araw-araw.
Ah, wala ho ba, wala ho kayong ano, yung sakit? Kaya,
Vertigo at saka hika po.
ang sakit ninyo?
Halos mamaya-maya sir, hinihika ako kasi wala akong gamot.
Oh, nag-almusal na ho kayo?
Hindi pa. Kape lang po.
Hindi pa ho?
Kag gumising po ako alas dos, nagkape lang po ako.
Oh. Pero kahapon ho, may pagkain kayo?
Meron po akong may nagbigay po sa akin kahapon ng pagkain.
Ah, buti naman. Oh, may nagbigay ho na.
Kaya kailangan talagang araw-araw kasi sir, kung halimbawang katulad niyan, pag nakakuha ko ng pag, pam, pagkain ngayon, ngayon lang, bukas na naman wala.
Problema nyo naman po yung pagkain para, para bukas.
Opo, kaya araw-araw po talaga kailangan.
Mm. Ay, nung kalakasan nyo la, ah, anong trabaho ninyo?
Wala po.
Wala pa rin.
Opo.
Eh, yung mister nyo, nung hindi, hindi pa siya ano?
Dati po siya, dati po siya sundalo, pero nawala na po ang kanyang pensyon.
Ah, retired po siyang sundalo.
Opo. Ngayon, nag-ano po kami dahil Pag-ibig po yung nakuha naming bahay.
Oh, dito po sa ano.
Hindi, opo, Karisa. Hindi po namin nahulugan, na foreclose.
Ilan taon na po? Ah, matagal nang siyang hindi nahulugan.
Opo, na-foreclose po. Wala na naman po kaming bahay.
Mm.
Siyempre, maghihika, magpupursige ka kahit anong kwan, talagang gagawa ka ng paraan.
Mm. Bakit po nawala yung pensyon ng inyong mister?
Loan lending po. Renew ng renew, pataas ng pataas ang buwan, taon.
Pa- paano po nangyari doon sa loan nyo? Kasi dalawa lang o tatlo lang kayo sa inyong pamilya. Bakit?
Sa bahay po.
Eh, oo nga, tapos na foreclose yung bahay nyo.
Yung kabila po, kaya po nag, ano kami ng panibagong bahay, nagpagawa, hindi naman tapos. Kasi wala na kaming pensyon.
Ah, yung una na foreclose.
Opo.
Tapos yung ngayon, meron na ulit kayong panibagong bahay.
Matagal na po yun, siguro mga limang taon na po.
Mm-hmm. Tapos hindi na nagagawa.
Hindi, na, hindi po natatapos.
Mm.
Kaya hanggang ganun lang kami, sir. Matagal pa kami.
Oh, wala ho ba kayong kamag-anak dyan?
Wala po.
Taga saan po ba kayo?
Karisa.
Hindi, yung inyong pong probinsya.
Romblon.
At taga Romblon kayo.
Yung asawa ko, Pangasinan.
Ano po kayong namamalimos?
Hindi. Kung ano, Year two thousand twenty, twenty-one ata yung pandemic.
Ah, doon kayo nag, nag-umpisang, oo, nagsimulang mamalimos hanggang, oo.
Nagsimula po. Opo. Kahit may pandemic po, inaano nila ako kasi gawa ng wala daw akong face mask. Eh, hindi naman ako pwede mag-face mask dahil hindi po ako makahinga.
Nahihirapan kayong huminga. Hmm.
Simula na po doon, doon ako nagsimulang nagpalimos.
Sa diyan po, pag namamalimos kayo diyan, nakakamagkano naman kayo?
Minsan two hundred, minsan two fifty.
Hanggang anong oras po iyon?
Hanggang alas dose.
Hanggang tanghali.
Opo.
O di malakas po kayong kumita kung maghapon.
Ay hindi naman hin ay hindi po ako nag-aano maghapon.
Maabutin ng five hundred. Bakit po?
Kasi po pagkain, tanging pagkain, gamot lang kailangan ko sa araw-araw. Kasi sir 'pag sobra akong nainitan baka ako ako atakihin po.
Ah, oo, oo, oo. Tama, tama nga po yun. Gusto, kaya gusto niyo umuwi ng, oh, mm, kasi
Atake, kaya natatakot po ako kaya minsan halos halos tuwing umaga, araw-araw po akong walang almusal.
ilang taon na ho yung anak ninyo?
thirty-three.
Anong trabaho niya dati?
Wala.
Wala ho?
Wala po.
Bakit ho? Wala siyang alam na trabaho?
Nagtampo yan sir kasi gusto niya maging sunda parang pinangatawanan niya yung sinabi niya, na hindi daw siya mag-aano kasi gusto niya maging sundalo.
Na?
Hindi namin na siya nasuportahan kasi panahon ng Marawi, 'di po ba sir yung mga nag Oo, na namatay maraming katatapos kaga-graduate lang, patay na pag-uwi.
Ayaw niyo siyang mapadala doon. Kaya hindi, oo. Kaya hindi niya pinayagan.
Eh, yun ang kinakatakutan ko kaya ayun po medyo tumahimik ako.
Kaya ayaw niyo, oo. Kasi, oo. Kaisa-isa niyong anak, baka mawala pa.
Opo. Opo.
Hmm, kaya nagtampo sa inyo. Kaya ayaw niya magtrabaho.
Opo, tapos yung pag-aaral, may graduate po siya sa ano, sa ay graduate, tapos po kaming nakabayad sa insurance.
Hmm.
Na por ano yung tawag dun?
Na forfeit?
Nalugi naman.
Ang alin ho?
Yung C A P.
Ano ho yun?
C A P insurance.
Insurance ho po saan yun?
Sa educational.
Ah, mm.
Hindi namin na-withdraw, nalugi naman, wala naming ulitin po kami doon hindi na naman nag-ano.
Ah, hindi nyo nakuha yung insurance yun doon? Ay, sayang ano po. Sayang ano.
Yun na nga po ang pinag-aano.
Hindi nyo nahabol? Eh di bukas, ganito na naman ang trabaho ninyo.
Opo.
Araw-araw po yan.
Opo.
Walang pahinga.
Wala po, kahit bumagyo po, umuulan, titigil po ako, nagpapayong lang po ako kahit ako mabasa, may makain lang po kami.
Oh? Pero nasubukan nyo na pong lumapit sa inyong barangay.
Kasi halos kusina ko na ang barangay, minsan oo, kasi halos minsan
Ako, nahihiya na po kayo. Eh hindi, sa papalimos nga po, hindi kayo nahihiya eh.
tapos nabu-bully. Ay marami pong nakakaano sa akin na parang naawa sa akin ang barangay bu-bully pa. Siyempre parang nananawa na.
Binubuli kayo. Ayun nga ho, oo, naiinis na nga sa inyong sa pagtulong.
Siguro nga po. Eh, talagang ano, gagawa't gagawa talaga ako ng paraan, 'wag lang ako minsan na
Oo. Mm. May araw ho ba na hindi na kayo kumakain?
Hindi po, talaga pong hindi kami kumakain minsan.
Buong araw yon?
Opo. Minsan kape, ano lang, noodles.
Ganun po lagi.
Opo.
Basta lang may mailaman sa mura. May time na hindi ho kayo nakakalimos ho ba?
May time po 'pag 'pag may sakit po ako na hindi ko talagang bumangon, hindi ko hindi ko kayang bumangon, opo.
Ah, hindi nyo kaya talagang gumalaw. Mm. Eh paano ho yun, yung gano'n na halimbawa may sakit kayo, hindi kayo makapamalimos, paano yung pagkain ninyo?
Wala po.
Titiis muna kayo, eh paano lalo kayo magkakasakit nun?
Ay nga po, liit-liit ko na.
Oo nga, ang payat nyo na kasi kulang na kayo sa pagkain. Oo. Tapos mamamalimos kayo ngayon para may pambili ng pagkain, pambili ng pang-maintenance nyo.
Pagdating ko po pagdating pa po kami kakain.
Oo. Paano nyo po pinagkakasya yung napapalimos nyo?
Eh, tipid.
Oo. Kasi maghapon nyo kayong kakain.
Hmm, hindi po ay, oo.
Oo. Tulad niyan, di pa kayo nag-aalmusal.
Ay kung ano.
O, tapos tanghalian. O eh, kung two hundred lang yung kita nyo, tapos bibili pa kayo ng gamot.
Kaya nga po talagang pinag ah, hindi kaya nga po nagtitiis ako na kahit ako may salamat sa Diyos kahit papaano hindi po ako pinapabayaan ni Lord kasi alam nila may sakit ako.
Oo. Oo, tama po. Tama po yan. Lagi tayong mananalangin na, na, na tayo ay laging bigyan ng malakas na pangangatawan.
Opo. Opo.
Hmm.
Naawa nga sa akin yung mga friend.
Kaya mga katropa, no, to si ano, si Nanay, ah, Nanay, ano po pangalan niyo lang?
Nanay Bess.
Nanay Bess.
Opo.
Ito, ito.
Kilala kilala po ako sa pangalang Nanay Bess, hindi po kilala yung pangalan ko mismo.
Ah, Nanay Bess po ang tawag sa inyo doon sa inyong lugar.
Opo. Dito po sa lugar ng ano, kahit saan po, Nanay Bess ang tawag nila sa akin kas
Ngayon lang, bawa hindi kayo nakalimos ngayon, anong gagawin nyo?
Hindi, paano maka makaka ay pupunta nga po.
Yeah. Hindi, yun, yun nga, kung bawa wala ko kayong nalimos ngayon, kulang, pambili lang ng pagkain, ano hong gagawin ninyo niyan?
Yun lang. Yun lang.
Oh?
Maghahanap pa rin po.
Eh, sabi nyo, hindi kayo pwede ng mainit na.
Titiis po ako.
Kawawa naman. Kaya,
Magtitiis po ako kahit kaya minsan hindi kaya ako hindi puwedeng walang gamot sa araw-araw.
mm.
'Pag hindi ako uminom, ma na nanenerbiyos na po ako kasi medyo nararamdaman ko na yung karamdaman ko. Para kang mamamatay siya, eh, lalo pa 'pag hika.
Mm. Eh, shoutout nga po pala no sa ating mga subscribers at mga silent viewers, no. Maraming marami pong salamat no sa patuloy niyong pagsuporta. At sana po ay huwag kayong manawang suportahan ang ating layunin na tumulong sa mga katulad ni Lola. Ah, maraming marami pong salamat, no.